For today's ganap nga ay samahan nyo nga ako magbukas nitong mga napanalunan ko sa raffle. Naksyuta! At taon naman kasi na dumating si Kuya Rider ay kakagising lang ni BEBU. Kaya ang sinabi ko kay BEBU, napanalunan ko tong lahat sa raffle. Nagtanong nga siya sa akin kung saang raffle daw ba yung sinalihan ko, bakit napakarami ko napanalunan. Pero para hindi sumama yung loob niya, eh inopen ko na rin yung binili kong shorts para sa kanya. Mm. Alam mo kang hindi siya maniniwala dahil puro makeup ang dumating. Mga susunod nga na rider na magdi-deliver sa akin, mag-text muna kayo at itanong niyo muna kung gising na ba si BEBU. Otero, gubisang maniwala ka ako, may nyabot ko pinrapol. Ito nga sumunod na parcel, eh medyo mainit na nga ang ulo niya sa akin dahil hindi na siya naniniwala. Buti na lang talaga eh may palibreng lato-lato. Naksyuta. Do, lato-lato lang pala ang magpapasaya sa'yo. Bakit sinama pa kita magbukas nitong mga package ko? Sabi niya nga sa akin, kung totoong nanalo daw ako sa raffle, bakit lahat ng mga gusto ko, yun yung napanalunan ko? Sagot ko na lang sa kanya, ganyan ako kalakas kay Lord. Ay, bea nakako, tukunangan mo kumenggay. After ko magbukas ng parcel, day off ko ngayon at hindi ako pupunta ng resto. Kaya naman naisipan ko na lang maglinis nitong kwarto. Pansin ko din na tambak-tambak na nga itong mga bag na meron ako dito. Hindi na nga rin sila magkasya dito sa organizer na to. Kaya for sure matutuwa kayo sa vlog ko na to. Isipan ko kasi na ipamigay na nga lang sa mga followers ko itong mga branded na bag na pinagbibili din namin ni BEBU. Una nga itong bag na Penshoppe ni BEBU na hindi pa nga talaga nagagamit. Parang isang beses lang nagamit tapos sumakit na agad yung kilikili niya. Pangalawa naman, bag na i-flex ko itong Adidas na misal lang din niyang ginamit. Gusto nyo nga to, pa-code na lang ako, mine, tatlong guhit. Kaya lang ang issue niyan, eh sira nga ang hawakan ng zipper. Ay nuko, ay nako, seselan. Next naman, itong bag na paborito ko talagang ginagamit before at branded din niya. Kung saan-saan ko na yan ginamit, kaya naman pa-mine, madaming pinagdaanan. Charis! Ba, branded bag din yan, pero hindi yan original. Yung next naman na i-flex ko, original po ito na Anne Klein. Beses ko lang itong nagamit at natambak na nga rin ng ilang buwan, kaya kung gusto nyo, pamine na lang ako dito. Magmamine ka lang, ako pa magpapaship sa inyo, sinobra ko kabisyo. Itong isang bag naman na to, eh branded din yan, kaya lang hindi ko mabigkas yung tatak. Halos karamihan naman ng mga bag na ginagamit ko ay branded din. Gaya nga nitong isang ipe-flex ko, parang mango pa nga yata yung brand nito. For sure, kasi isang beses ko lang din yan ginamit at napakamahal ng bili ko dyan, aksyuta. Kung gusto nyo itong i-mine, kayo na bahala kung anong code ang gagamitin nyo. Sabi, sobrang ganda nito guys at napakatibay niyan kaya paunahan na lang kayo. Next naman, itong C L N na kauna-unahan ko yatang nabili. Pero hindi ko to ipapamine, pinakita ko lang talaga sa inyo.
Be, napakatagal nang nakadisplay nitong mga bag na to at nung binuksan ko nga itong bag na to, eh dito ko nga nakita yung paborito kong shampoo. Actually guys, napakahilig ko kasi talaga sa mga bags at pabango. Kaya tuwing may nagre-regalo sa akin, eh halos karamihan bag o pabango. Sabi nila kapag kagaan daw nagbibigay ka ng bag, eh kailangan daw merong laman. Sino kaya ang mabisyo nun? Magmamine lang kayo. Ako na magpapaship, may kasama pang laman, naksyuta. Bawas lang din talaga ako ng mga gamit ko dahil naipon na nga ng naipon. Aalis kasi kami ni Bebo lalo na pag out of the country, eh bumibili talaga ako ng bagong bag. Comment nyo na lang kung ano yung mga nagustuhan yung bag, pero syempre kailangan may dahilan. Pero kung ayaw nyo naman, bahala kayo, itatapon ko to. Naksyuta. Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in guys, sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo nakakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!